Mamaya na.
Gusto ko ngayon.
Mamaya na nga. Inaantay akong tawag.
Kaninong tawag ba yung inaantay mo? Sa asawa ng bihag mo?
Oo, alam mo naman sinisimulan ko na yung transaksyon, di ba?
Paano kung hindi siya kumagat dyan sa plano mo?
Posible yun.
Paano kung malaman niya na may ibang naghahanap sa asawa niya?
Sino? Mga pulis? Walang magagawa yung mga yun.
Paano kung sabihin ko sa'yong hindi basta-basta yung nakalaban namin kahapon? Na may iba pa akong alam.
Ulitin mo nga yung sinabi mo.
Tandang-tanda ko yung sinabi ng babae. Hinahanap daw niya yung asawa niya.
Ano pa sabi niya?
Yun lang yung natatandaan ko.
Si Bangus. Si Bangus yun sigurado kasi wala namang alam si Shaira nung kausap ko siya.
Si Shaira yung asawa. Sino naman si Bangus?
Si Bangus yung unang asawa. May mga kasama ba siya?
Oo. May isang babae at isang lalaki. Napuruhan ko nga eh.
Si Leon yun.
Sino naman si Leon?
Dating kalasag, kaaway ko na ngayon. Bakit ngayon mo na sinasabi to?
Bad mood ka kahapon. Baka magwala ka.
Sira ulo ka talaga eh, no? Mahalagang impormasyon to.
Bakit ba ang praning mo? Natatakot ka ba kay Leon?
Wala akong kinakatakutan. Ayoko lang masira yung mga plano ko.
Malayo naman tayo sa Imok. Ang akala lang nila, doon tayo nagkukuta. Pero hindi nila alam, bungad lang yun. Kaya huwag mo nang isipin yun.
Kahit pa, hindi tayo pwede maging pabaya. Kailangan maging alerto ng mga bantay natin. Hindi tayo pwede matunton nila Leon. Masisira lahat ng plano ko.
Teka lang, wala.
Ano yun? Problema?
Yung bracelet na binigay ni Tori sa akin, yung bibigay ko dapat kay Jordan pag nahanap natin siya, nawawala eh.
Oh.
Ano naman sabihin pati yun, intindihin pa natin.
Napansin ko lang na nawawala, Hana. Di mo naman kailangan mag-react ng ganyan.
Hayaan mo na yun si Hannah. Nag-aalala lang yan sa akin. Siguro pati na rin sa'yo.
Tama naman siya eh. Tama naman lahat ng reaksyon niya sa mga nangyayari sa atin ngayon. Ako lang yung Ako lang yung sobrang nag-aalala.
Umaasa ka pa ba? Nabuhay si Jordan?
Ewan ko, Leon. Para kasing mas mahirap tanggapin o paniwalaan na patay na siya, no? Nawala na siya. Eh, di ko alam kung anong sasabihin ko kay Tori. Ano, hindi ko nailigtas yung tatay niya. Paano ko yun sasabihin sa anak ko? Ano?
Lala, ayos lang yan. Ha? Ayos lang yan. Ayos lang.
Ano sasabihin ko sa anak ko?
Hanapin natin si Jordan. Huwag kang mag-alala. Ha?
Hindi ba't mula pa noon, saksi ka pa sa panahon?